Hello guys, good morning guys, good morning or to this video guys. Ayan, dito tayo guys sa palengke this morning kasi mamili tayo ng karni at saka isda para sugba-sugba maya guys sa beach.
Mukaon man siya. Mukaon siya. Oh, nakakaon naman siya.
Kasi guys, birthday ng apo ko, yung Korean kid ko, birthday. Ayan, bili kami ng karni, kunti lang, 3 kilos, at saka yung isda para sugba-sugba lang din. Bili kami ng pangkinilaw. Ayan, ikot-ikot muna tayo dito guys sa market, sa fish section.
Asa Ugmok man ang suba oh.
Ayan, ikot-ikot tayo para makapamili tayo kung anong gusto ng isda natin na bilhin.
Skabitsi ra may kuan ana. Pangita daw ba? Kadto na lang kuan. Kanang mga kuan ba siya masugba.
Ayan. Pero ano guys, yung gusto namin na bilhin is bangos.
Ay to'y bangus oh. Unahan oh. Ay, kalami sa mga isda, guys.
Kasi mas maganda yung bangos, diba? Pag sugba-sugba guys.
Mamili tayo ng isda.
Diba? Kadalasan yung bangos ang bilhin para pang sugba-sugba.
Kani siya be? Ay, may dagko. Ay, kana siya.
Ayan, ikot-ikot muna kami guys kasama ng anak ko, si Joby.
200. Pagpili be.
Ayan, parang dito na kami sa, ayan, sa bangus. Ayan, bangos ang bilhin namin guys.
Pwede ba kiskisan daan?
Kasi mas gusto namin na bangos ang para pang sugba.
Duha lang. Pwede kiskisan daan.
Ayan, yan ang bangos guys.
Ha?
Okay guys. I think ano siya, 180 ang kilo or 220.
Ha?
Kasi mahal yan ng bangos.
Ay, di na lang. So, dili na nakuan. Hasang aw kanang tinai.
Okay,
Kuhay na lang tinai.
mamili na tayo ng bangos na kailangan natin gusto bilhin.
Oh, sige. Ha?
Ayan, mas mabuti yung malaki. Malaki yung bangos ang pipiliin.
Ah.
Ayan, let's go, let's go guys.
Ay, tinai na lang, kuhay na lang tinai.
Samahan nyo kami guys sa aming pamimili dito sa palengke. Dito kami sa isdaan. Ayan, pagkatapos nito guys, bili rin kami ng karni.
Ah.
Katabi lang yung ano, yung karnihan dito guys.
Ay, master na kayo.
Kay ang maya-maya mayon.
Gani, tsara kayo. Mga fresh tayong isda, no? Pila to? 3? 380. Nara siya.
Okay guys, dito na naman tayo guys sa karni. Bili tayo ng 3 kilo lang guys ha. Para lang sa ating pork curry. Bili tayo ng 3 kilos lang guys.
Dere bi sa ila basig na abi.
Madala na ko dito.
Ay naila oh. Nana may toyo no? Toyo, vinegar nana. Sa pagay ko lang. Margarine? Margarine.
Spaghetti ba?
Ah, oh, spaghetti.
Ato na lang ka kay sano ka. Bakit
Ah, wala ila spaghetti. Margarine.
Sano ka diri?
Oh, peanut butter. Wala yung peanut butter dari. Asa dapit?
70 ma. Amo ano.
70 kanan na lang.
Ko mas kubado.
Unsa day na siya?
One part na lang. Mas kubado ba katong butang natin diya? Nasa ilaha.
Play para biko to?
Nara oh.
O kana siya?
Ay kamay.
Ay kamay. <laughs> Wa ko kailaan ng <laughs> maskubado. <laughs> Pila tanan?
Sugar mo na papel sa sugar. Kung ano lang.
Dili kana ra bi. Kana ra kay na may sugar. Para pakuan raman na siya papula-pula. Na may sugar. Wala lagi ko kailaan na kamay di ay. Nana da bago tag kamay. <laughs> Ha? Be, para pa kinilaw be.
Hello, hello, hello.
Hello, hello. Hello guys. <laughs>
Pila na nga ni te?
May panisila oh kay lahutay gyud pamaligya oh.
Kay makuslot ba? Pila ni apay kanit eh? Or lahi.
Ikaw nagwapa na kasi suray.
Hoy, Ginoo.
Kaya mga anak nambok biyag ba? Ang gikan sa gawas.
Dili oy.
Gawas sa balay.
Sa balay ra gud.
Ginawa ko kailan ning balbal. <laughs> Di ra man ako biyag tawas. Minyo na kaday?
Oo.
Minyo na oy.
Ikaw po marunong ka dalaga.
Nad.
Ba na karon?
Nadia oh.
Palungin ko na ito.
Tekan ama kani din mo.
O para kinilaw din.
Kaila, walang kamay. Ko ano yan na pamilya ko ano.
Gani mga kasamahan baya ta. Imo mga anak nga minyo na pod.
Oo, hindi ko mga
Asa na?
Ano na ka 50, Day.
Di ay.
Kabuyag. Pangita ang manghod ani.
Mao man guning manghod.
Ama ni manghod ay? Ang mabuang niya.
Na diya. Minyo mga Mora
Ano na pa nako? Wa ka pa na.
Nan.
50 ra tanan.
Cinta, pulbuta sabi. Oh. Nanay ito ba na?
Nalubi diri ma ba?
Ay, sige, adto na mi. Thank you.
Sa mo.
Basig na pa'y kulang, luy abi. Sa curry.
Ay, magpakam ka sa taas.
Ay, bato ta sa. Sige, adto na mi. Okay, thank you.
Ayan guys, nagmaritisan pa kami guys kasi yung binilihan namin ng babae, yung binili naming tuba at saka panakot ay kasama namin dati na tinda ako ng gulay at saka panakot. Kasama namin yan. Kaya nga kilala ko siya, hindi siya nakapansin sa akin.
Gamay lang ay, isang tunga lang.
Apa ni ba? Isa ka pa na 5 kilo ani.
Ani? Lob na kilo no?
Ano? Pila na nga na? 130. Ay, 130 man. Kani na lang.
Kana lang oh.
70.
Isa ka kilo. Oh.
Wala pa spaghetti.
Asa man ta magpalit? Guys, ano na lang? Wala dai dire dai. Pulbuta sa amigo.
Isa ra.
Oh, isa ra. Ay, giduha man na nimo amigo.
Kami lagi kayo, isa lagi po to.
Ay, sa. Thank you.
Ang puso na gabi ba?
Isa lang to nga siguro bi. Ang dessert naman pod na. Dapat siya biyo.
Bas lang.
Okay na lang. Isa lang to nga. Yan, pilit.
1/4 na itong kamay, ma. Kira to?
Okay ra to. Gabi ko gani ko og 1/4 ra. Tamis ang kayo na may sugar.
No, white ko ba itong sugar na 1 kilo?
Wa ba? Kilo, ma'am, kilo.
May ko ang katong isa kilo. Kuha na to sa pilit. Aw kanang
Daghan naman na. Pero white, white to white.
Pwede raman. Pwede raman. Isa ra bay lutuan dito bi ma? Hulbuta sa bi.
Pero pagpalit na lang si ate daan og mga kuan oy.
Palit ka tagkalan bi. Dito sa gawas. Ba?
Wala ka na.
Unsa pay kulang kani bi? Ay katong mga panakot. Adto tas taas. Adto ta taas.
Okay guys, dito na tayo guys sa second floor. Bili tayo ng mga panakot tulad ng atsal, loya, carrots, ahos, sibuyas, bombay, at saka bili tayo ng talong, at saka Baguio beans, kamatis, ayan.
Pili kining atsal bi. Hello guys, good morning guys. Bili tayo ng panakot guys. Dito tayo sa market. Fresh kayo lang pichay. Ay talong bi oh. Ay 1/4 ram. Ilang kilo?
35.
Ay ito nga na lang be kay aron makagamit pud sa balay. Pili ang humok.
Oh,
Gulang man ni siya be. Ayun ni inani be. Katurang kana mga inana tagas. Kuan ang duha.
Color like one.
Kana may inana ng tagas. Humok. Eh, asa na ulog be?
Piso. Piso na lang.
Pasag piso.
Ano din yan?
Unsa pa? Carrots o kuan Baguio beans. Tara oh, Baguio beans oh. Na din carrots sa atbang. Wala pa kakapalit anang panakot sa kinilaw?
Tunga raman ko dito.
Tunga ra. <coughs> Tagpila din na?
Jis raman. Jis.
Daghan man lagi.
Tulo jis.
Ay, tulo jis. Barato ra diay, kog tag jis isa.
Ay, suwa dam. Jis lang mabili.
Suwa dayon. Ayan guys, nahanap ta diri guys sa mga panakot guys. Bili tayo ng para kinilaw.
Sa isa ra magud ng suwa sa kuan mo. Butang sa panakot sa isa.
Ah, mana? Baguio beans pilang kilo?
Ayan, bili tayo ng Baguio beans guys para pork curry.
Sagol raman sa curry.
Isagol natin guys. Ayan, kahit 1/4 lang, bili tayo guys. Kasama yung talong na nabili natin kanina. Isagol natin, ihalo natin, isagol sa pork curry.
Be, nasulod di mo tong silupin be nga atong ipalit. Ana lang daw siya, amigo.
Hey guys, salamat sa inyong mga pagsubaybay sa aking video guys.
Otso?
Sana hindi kayo magsawa sa pagpanood sa aking video guys. Ayan, dito na naman tayo guys sa lumpia wrapper. Yan. Bili din tayo ng patatas na cubes na guys.
Pwede na, siguro na, no?
Ang kilo is 45 yan. Isang kilo yan, 45. Mas barato yan kaysa kabila. Nagtanong kami kung magkano ang kilo. Ang kilo doon ay 60. Kaya dito kami nakapunta, mas barato, 45 lang yun. Ayan, pangsagol yan ng lumpia natin guys. Bili tayo ng isang pack lang, isang putos para sa lumpia natin guys. At bibili din tayo ng lumpia wrapper. Ayan guys, salamat sa inyong mga pagsubaybay, pagpanood sa aking video. Thank you for